Ayun guys, lalakad ako. <laughs> Bakit ako naglalakad? Kasi hindi ako makapag-book sa Bolt dito. Eh, nilakad ko na lang kasi 7 minutes lang naman. Sasakay ka ng Bolt, matatraffic ng 2 minutes, di ba? Eh, lakad ko na lang. Exercise ka pa, di ba? Oh, grabe. Lamig. Pag nagsalita ka, umusok na yung bibig. <laughs> Konting tiis pa, guys. Konting tiis pa, guys. Uwi na tayo ng Pilipinas. Hey! <laughs> Grabe. Hindi ka walang papawisan dito kapag ka naglakad ka. As in, hindi ka man talaga papawisan. Kung sa atin to, ganitong oras, tanghali tapat. Sure. Tagaktak na yung pawis mo. Dito, wala. Wala ka pawis, pawis. Grabe. Ngayon guys, ano, pupunta ako sa mall. Eh, sayang kasi yung pamasahe ngayon ginawa ko. Nag-Waze na lang ako. Hindi na ako sumakay ng ano, taxi. Kasi sayang din, eh, di ba? Ngayon, buti na lang kamo yung ating gamit na Waze, accurate. Hindi katulad sa Pinas, kung saan saan ka dadalhin. Dito, tama naman yung pinagdadala. Nasa tamang daan naman ako sa tingin ko. <laughs> Ngayon, pupunta tayo sa ano, mall.
Take the next right.
Yun, sabi sa Waze, hindi ko daw tayo sa kanan. <sighs> Grabe. Ayun guys, tatawid na tayo. Dito guys, ang pinagbibigyan dito tumawid ay yung mga tatawid. Hindi katulad sa atin. Tatawid ka na lang, babanggain ka pa. Dito guys, oh, pinagbibigyan nila, oh. Ayan oh, di ba? Pinagbibigyan nila dito yung mga tatawid. Oh, lamig. Kumpara dyan sa atin, ako po. Grabe. <laughs> Ikaw na yung nauna, sila pa yung galit. Yun, ganun kaganda dito. Priority nila yung ano, yung mga tatawid. Guys, konti na lang, malapit na tayo sa mall. Nakikita ko na. Konti pa.
Guys, andito na tayo sa ano, Sabia Mall. Ayan guys, oh. Ito na tayo sa Sabia Mall, Sabia Mall. Oh. Grabe. Dahil nilakad natin, makarating lang dito. So ngayon guys, pupunta na tayo. Makarating din tayo dito sa ano, mall. McDo.